Ang ganda ng ano dito, view. Ooh. It's overtime for the final day, for the final touch. So, ito na ang pinaka-finale. Meron pa pala yung upuan. Hi guys! So overtime sila ngayon. Kasi kailangan na matapos ko ngayon lahat-lahat. So, dito lang mag-dinner ma. Sa ma. Sa manok na lang?
Busy ba di Jig Jag nga nangita?
Sa manok na lang ang ulamin namin ngayon.
Ayun. Ako'y palit di.
Sa manok?
Uy, ako na palit di, te. Domingo na ba karon te? Daghang kitaw. Oo, sabi biya ang lechon manok mawala na.
Charan! Overtime. Smoothing na sila para matapos na. Tapos na sila lahat dito. Ilaw na lang ikakabit. Lilinis na lang nila lahat. Ah, meron pa pala dito. Naglagay na rin ng grout. Nilinis na nila yung mga excess-excess. Dito, ito na lang talaga yung kulang. Itong pinaka. Una, wala pa man ni adhesive dani ha, bangko. Ayan na. Tapos pwede na yan sa basain. Linisin na to bukas. Yan na lang naiwan doon. Kasi walang adhesive kasi hindi pa pwede madikitan. So, ginabi na nga sila. Anong oras na? Magpapasahod na si Kulitang. Ha?
Warang pa sa DC isa dayon mais ila ko overtime ani karon. Bitaw sa ako.
Napila kulang. Saba udah kanina ka-withdraw unta. Ah. Ah. Susweldo na si Sita kulang. Ayun na. Malinis na. Gabing-gabi na. Ginoo ko. Dinner na sila, lechon manok na lang sa guys.
Wala pa na yung groutling? Ay.
Lin ay sabi kay daut ay duot ang daplin lin ha sa kalinya lin.
Kawanan sa gana uyong si mong tanaw nung naong imo face to face pud mundo ah.
Daan jawa mo kay balitang.
Ano yawa? Yung gana. Ya palitada sa ning naong be. May pangnaong ni uyong kay magahi pa simento.
Wala ra na pa finish ah.
Diri.
Wala na yung wala na nang
Okay batasan.
<laughs> So, tapos na siya. Hindi pa talaga siya tapos. Tapos na halos lahat, mga 98%. May mga 2% lang na hindi pa tapos kasi ay, bukas na lang ng morning to. Actually, tapos na siya. Yung hindi na lang nalagyan ng mga grout yung iba, yan. Kaya may mga ganyan-ganyan pa. Malilinis yung bukas. Ito na lang talaga yung kulang. Hindi talaga kinaya ng adhesive at semento ba yun? Yung kulang. So, naligpit na rin nila lahat. So, tapos na siya. Ito na lang ang wala pa. Yung semento dyan, tsaka yung dito. But here, tsaka ito hanggang dito lang yung nagawa na semento. Pero dito, tapos na. So, bye! Tapos na almost. Oh. So, pahinga na muna sila. Trabante bukas. Babalik ang dalawa para tapusin to dito. So, thank you so much. Sahod na nila and inom muna sila ng beer. So, sa sila. So, nag-inom na sila ng beer. Thank you so much sa inyo. Waiting na lang for the dinner. Tapos na sila lahat. Babalik na lang yung dalawa for the finale. Sila tag-finale ani. Thank you so much, boys. Balik tayo sa August 8 para sa ating opening and second anniversary sa farm.
Tama na kanta dyan na. Pahuway sa anak.
Good night. Dugay kaayo. Labi ko maghapit na. Ang dali naman ni. Guys, ito po yung dinner nila. Ito kami sa canteen. Pero may nukos naman na atag na to. Hi, Day. Ilan na ko, Day?
Manamig gutad.
Ah, gutan mo, Day.
Manamig.
Gutan mo, Day. Wa may taklob pud ni uy. Ngano ah, may taklob nga dako. Taklob nga dako eh. Palihog. Itong stainless nga dako.
Ay, tayo ma.
Gutom na ba sila? Painom na lang nato, kan? Beer.
Nag-undang na sila?
Mm.
Ay na pag ipa-chill-chill sa sila.
Ginoo.
Cook sila sila unya.
Dili katong dako.
Ay pabagat ta.
Aya. Gawa. Dili ako si Elias ha.
Uy!
Mura magang si Pajin.
Ito lang sila.
Kaya pa sila sila. Ah, kaya mo dito. Ah. Ay, bakit? Baya. Gawa. Dili ako si Elias ha.
Uy!
Nakailangan tampaleng te. Hoy, awa ka! Hoy, wala kayo napainit. Mura magang si Pajin.
Go, Shobi!
Nasa di mga anak sa mga laki, no? Yung mga laki, mga pamati po mga yawa.
Sorry ko ma'am kay ma'am sir kay gwapa kay mga
Ay, mga pang lagay sa office.
Mura ginong
Taga saan po kayo?
Taga ano lang po, Cagayan.
Cagayan.
Lubat ni, lubat.
Asa man kamera di atay?
Kamera.
Kamera ko man to? Ay, upload na ako na sa Animal Planet. Asa ba? Muna si Madam Inot. Dini ka gapo, dini ka gapo. Ano kay siya, no?
Abi atra ba? Unsaon to? Unsaon to?
Single, single, single.
Single po ko.
Pila may edad lang?
Ay, 23.
23? Uy, ay itulod.
Galolo na ka.
Tagalog.
Ah, nagayo. Nagayo ka na.
Ingat mo sa pag-drive, ha?
Bye-bye.
Bye.
Ulit na mo mga babae.
Ayaw mo pa picture
Kay Inday Ligaya. Na Inday Ligaya.
Pwede ka to follow my YouTube channel.
Abas.
Nakapalo na mi.
Pati na ka di man sikat si Hi! Okay. Hi, mother! Dakog dapal, mother!